Hello guys, sa vlog natin ngayon ay sasagutin natin ang tanong na madalas itanong ng ating mga security personnel. Bakit nga ba hindi valid I D ang L E S P o License to Exercise Security Profession? Tara, alamin natin. Alam nyo ba mga kaibigan, ang L E S P o Security License ay ibinibigay ng P N P SOSIA sa mga security guard bilang patunay na sila ay lisensyadong magtrabaho. Para siyang work permit o professional license. Pero bakit hindi ito tanggap bilang valid I D sa mga transaksyon tulad ng pagbubukas ng bank account o pagkuha ng government service? Ito ang mga dahilan. Una, hindi siya kabilang sa listahan ng primary government issued I D. Ang tanggap kasi ng mga bangko at opisina ay mga I Ds tulad ng passport, U M I D, driver's license, P R C I D at national I D at iba pa. Pangalawa, ang L E S P ay restricted in use. Ibig sabihin, pangtrabaho lang siya at hindi ginawa para sa lahat ng legal at financial transaction. Pangatlo, hindi siya recognized ng lahat ng institusyon dahil issued lang ito para sa specific profession, ang pagiging security guard. Ngayon, alam na natin mga karo, mga ka five nine, ang L E S P ay mahalaga sa trabaho ng mga security guard. Pero kung gagamitin sa mga government o bank transaction, kailangan pa rin natin ng ibang valid I Ds tulad ng passport, U M I D o national I D. Kung nagustuhan ninyo ang vlog na ito, don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. Maraming salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod na vlog. Thank you!